Ito lang ang technique sa pagprito ng isda para hindi matalsik. Pag mainit na yung oil niya, lagyan na ng konting harina,
Effective din
ilagay yung isda.
Hindi tatalsikan.
Sobrang takot talaga ako sa prito. Advisean ako ng sister ko na ganito lang daw yung gagawin pag nagprito ko.
Etong bangus ang sobrang talsik ito pag piniprito.
Kahit araw-araw na ako magprito ng bangus. Ito yung pinaka matinding prito, yung bangus eh. Sobra talaga yung tilamsik niya, matatakot ka pag nagprito ka ng bangus. Wala, nilagyan ko siya ng harina. Sobrang ganda na niya magprito. Wala, wala kang maanong tilamsik. Takot, hindi ka na mananakbo, hindi ka na yung patakbo-takbo, may takip pa. Hindi ka na matatakot kasi wala na talaga siyang tilamsik. Simula nung tinuro sa akin ng sister ko na ganito ang pagprito, hindi na ako natatakot magprito, lalo na yung bangus. Yun lang, bye-bye!